Yung pusa mong pasaway. Ha? Nasa loob siya ng ano guys, drawer. Ah. Hoy. Orange. <laughs> Ha? Ano yan? Diyan ka lang? Ha? Uy. Huwag malikot, ha? Ganyan lang. Lalabas ka na? Dini. Labas na ikaw. Labas na. Dali, ayaw niya lumabas kanina eh. Dini, labas. Labas na. Psst. Dali. Ayaw mo lumabas? Dini. Ay, wala na. Uy. Orange. Orange. Na. Dini, dini. Tara na, tara na. Labas na, labas na. Dali. Labas na ikaw. Uy. Labas na. Dali na. Kain na tayo ng cat food. Dali. Wag yan. Bagong plantsa yan ba? Ay, nako, pasaway. Dini. Baba na ikaw. Baba na lalab ko yan. Baba na yan si Orange, be. Be. Oh, na. Umupo pa. Ayaw mo lumabas? Hoy. Ayaw niya lumabas.